Good morning muli mga kakumpare. Today is another day na naman ng ating pagbibideo. For today is number 1 na naman tayo magche-check ng ating trabaho for today. Isang window type na matrix. Ang problema is i-analyze pa natin dito sa board kung alin dito ang busted. So check natin mamaya. Panibagong sakit na naman ang ulo mga kakumpare ang ating haharapin ngayon sa ating pag-check ng electronic board. So number 1 talaga, sakit sa ulo ang mga electronics. Kaya kaunting tiyaga lang mga kakumpare sa ating trabaho for the technician. Alright.